Unti-unting namamatay ang mga nakatatandang Pilipino nang hindi namamalayan na ang almusal ang tahimik na mamamatay. Alam kong tila ito'y hindi kapani-paniwala. Ngunit sa loob ng 30 taon ng aking pagiging doktor, hindi ko pa naranasan ang isang bagay na kasing mapaminsala ng aking ibubunyag ngayon. May isang sabwatan sa pagkain na pumapatay sa isang buong henerasyon ng mga Pilipinong lampas sa 60 taon. Malamang, araw-araw kang kumakain ng isa sa tatlong mapanganib na pagkaing ito. Ako si Dr. Mateo Alon Reyes at ilalantad ko ang katotohanang ayaw ipaalam sa iyo ng industriya ng pagkain. Ihanda ang iyong sarili upang malaman kung bakit 90% ng mga problema sa kalusugan ng matatanda ay nagsisimula sa unang pagkain ng araw. Naranasan mo na bang magising na maayos ang pakiramdam, kumain ng almusal, at pagkatapos ay makaramdam ng pagod? O napansin mo bang kahit umiinom ka ng gamot, nananatiling mataas ang iyong presyon? Maaaring ang problema ay nasa iyong plato, hindi sa iyong katawan. Sa Pilipinas, isa sa bawat apat na nakatatanda ay may mataas na presyon ng dugo. At humigit kumulang 20% ay unti-unting nagkakaroon ng diabetes nang hindi namamalayan. Maaaring ang almusal ang tahimik na salarin sa mga problemang ito. Maraming pamilyang Pilipino ang lumaki na kumakain ng parehong pagkain sa loob ng maraming henerasyon. Ang mga pagkaing mabuti para sa ating mga lolo't lola ay maaaring hindi na angkop para sa atin ngayon. Nagbabago ang ating katawan pagkatapos ng 60 taon at nangangailangan ng ibang uri ng pag-aalaga. Ang mga pagkaing aking ipapakita ay tila mabagal na lason para sa puso ng mga nakatatanda. Ngunit huwag kang mag-alala, ituturo ko rin ang masarap at masustansyang mga pamalit. Pasasalamatan ka ng iyong kalusugan sa mga simpleng pagbabagong ito. Ang unang malaking kalaban sa almusal ay ang mga processed meat. Longganisa, tocino, hotdog, at iba pang handang karne ay napakapanganib. Mayroon silang kasing daming asin ng isang buong kutsarang asin. Isipin mong nilalagay mo ang isang kutsarang asin diretso sa iyong bibig araw-araw. Ganito ang nangyayari kapag kumakain tayo ng mga karne sa almusal. Sinasaktan ng labis na asin ang puso, bato at utak ng mga nakatatanda. Ang aking pasyenteng si Aling Rosa ay kumakain ng tosino araw-araw sa loob ng 20 taon. Sinasabi niyang tradisyon ito ng pamilya at hindi ito nakakasama. Hanggang sa isang araw, tumaas ng husto ang kanyang presyon at kinailangang dalhin sa ospital. Tinanong ng doktor kung ano ang kanyang kinakain sa almusal. Nang ikwento niya ang tungkol sa tosino, ipinaliwanag ng doktor ang panganib. Nabigla si Aling Rosa nang malaman niyang ang kanyang paboritong pagkain ay sumasakit sa kanyang puso.
Ngayon, mas maayos na ang kanyang kalagayan matapos niyang itigil ang pagkain ng processed meat. Ang mga processed meat na ito ay may mga chemical na preservative na nagdudulot ng pamamaga sa katawan. Para bang laging iritado ang iyong katawan sa loob. Pinapahina nito ang puso at pinapalala ang memorya. Maraming nakatatanda ang hindi alam na ang mga preservative na ito ay maaaring magdulot ng seryosong problema. Ang katawan ng isang taong 60 taong gulang ay hindi na kayang alisin ang mga substansyang ito ng maayos, kaya't ang mga pagkaing dati hindi nakakasama, ngayon ay maaaring maging napakapanganib. Ang magandang balita ay may masasarap na pamalit sa mga karne. Maaari kang kumain ng inihaw na isda tulad ng bangus o galunggong. Ang mga itlog na niluto na may kaunting asin ay mahusay din. Ang inihaw na dibdib ng manok ay isa pang masustansya at masarap na pagpipilian. Ang mga pagkaing ito ay nagbibigay ng parehong kasiyahan, ngunit hindi nakakasama sa iyong kalusugan. Mas lalakas ang iyong puso sa mga pagpipiliang ito. Ang pangalawang kalaban ay ang mga pagkaing puno ng asukal sa almusal. Tinapay na may margarina at asukal, matamis na champurado, instant na kape na may asukal. Ang mga pagkaing ito ay parang bomba ng asukal para sa katawan ng mga nakatatanda. Pagkatapos ng 60 taon, nahihirapan na ang ating katawan na iproseso ang labis na asukal. Para bang nalilito ang katawan at hindi alam ang gagawin. Maaaring humantong ito sa diabetes at iba pang seryosong problema. Nakilala ko si Mang Eduardo na mahilig sa matamis na tinapay sa almusal. Kumakain siya ng 3 hiwa na may maraming asukal at margarina araw-araw. Pagkatapos ng almusal, palagi siyang inaantok at pagod. Akala niya normal ito sa kanyang edad, ngunit hindi pala. Nang baguhin niya ang kanyang almusal, bumalik ang kanyang enerhiya na parang mahika. Ngayon, araw-araw na siyang naglalakad at pakiramdam niya ay 10 taon siyang mas bata. Napakalaking pagbabago para sa buong pamilya. Ang labis na asukal ay nagpapalakas ng trabaho ng pancreas. Para itong pinipilit ang isang lumang makina na tumakbo ng mabilis. Sa kalaunan, ito'y masisira at titigil sa tamang paggana. Ito ang nangyayari kapag nagkakaroon tayo ng type 2 diabetes. Hindi na kayang kontrolin ng katawan ang asukal sa dugo. Kaya't napakahalaga na alagaan ang ating kinakain sa umaga. Ang almusal ang nagtatakda kung paano gagana ang ating katawan sa buong araw. Ngunit hindi mo kailangang mawalan ng matamis na lasa sa buhay. May mga natural at masasarap na alternatibo upang patamisin ang iyong almusal. Ang nilagang saging na saba ay natural na matamis at napaka-masustansya. Ang oatmeal na may sariwang piraso ng mangga ay masarap din. Ang nilagang kamote ay may natural na tamis na nakakasatisfy.
Ang mga pagpipiliang ito ay nagbibigay ng tunay na enerhiya, hindi yung pekeng enerhiya mula sa asukal. Mas gagana ang iyong katawan sa buong araw. Ang pangatlo at huling kalaban ay ang mga pagkaing masyadong mamantika. Tapsilog na lumulutang sa mantika, malutong na chicharon, ensaymada na puno ng mantikilya. Ang isang ensaymada ay may parehong dami ng masamang taba gaya ng apat na hiwa ng bakon. Isang malaking dagok ito sa puso ng sinuman, lalo na sa mga nakatatanda. Ang pagsisimula ng araw na may labis na taba ay parang pagbabara sa mga tubo ng bahay. Nababara ang mga daluyan ng dugo at labis na nahihirapan ang puso. Si Aling Carmen ay adik sa ensaymada tuwing almusal. Kumakain siya ng dalawa o tatlo araw-araw na may matamis na kape. Pagkalipas ng ilang buwan, nagsimula siyang makaramdam ng pananakit sa dibdib at hirap sa paghinga. Ipinaliwanag ng doktor na ang taba ay bumabara sa kanyang mga ugat. Natakot si Aling Carmen dahil hindi niya alam na ang ensaymada ay maaaring maging napakapanganib. Nang itigil niya ang pagkain nito, nawala ang mga pananakit sa loob lamang ng ilang linggo. Ngayon, ikinukwento niya ang kanyang karanasan upang bigyang babala ang iba. Ang labis na saturated fat ay nagdudulot ng pamamaga sa buong katawan para itong sunog sa loob na hindi namamatay. Nakakaapekto rin ito sa mga gamot na iniinom mo para sa presyon at puso. Hindi gumagana ng maayos ang mga gamot kapag may labis na pamamaga. Kaya't kahit tama ang pag-inom ng gamot, maaaring manatiling mataas ang presyon. Ang solusyon ay nasa plato, hindi lamang sa botika. Sa kabutihang palad, may masasarap at masustansyang alternatibo sa mga mamantikang pagkain. Ang tinola ay magaan, masustansya at masarap sa almusal. Ang abokado na may kaunting kalamansi at asin ay malambot at nakakasatisfy. Ang nilagang saging na may kanela ay matamis at masustansya. Ang mga pagpipiliang ito ay tunay na nagpapalusog sa iyong katawan nang hindi pinapahirapan ang puso. Mas magaan ang iyong pakiramdam at mas maraming enerhiya. Maaring iniisip mo ngayon, "Dr. Mateo, parang mahirap gawin ito araw-araw." Naiintindihan ko ang iyong pag-aalala, lalo na para sa mga nakatira mag-isa. Ngunit may isang simpleng solusyon na magpapadali sa iyong buhay. Maglaan lamang ng 30 minuto tuwing linggo upang ihanda ang buong linggo. Maaari kang maghiwa ng prutas, gumawa ng mga bahagi ng oatmeal, o maghanda ng overnight oats. Sa ganitong organisasyon, magiging madali at mabilis ang pagkakaroon ng masustansyang almusal araw-araw. Ang sikreto ay huwag subukang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Magsimula sa pagpapalit ng isang pagkain bawat linggo. Sa unang linggo, palitan ang processed meat ng itlog o isda. Sa ikalsaunang linggo, palitan ang processed meat ng itlog o isda.
Sa ikalawang linggo, bawasan ang asukal at magdagdag ng mga prutas. Sa ikatlong linggo, bawasan ang mantika at magdagdag ng magagaan na sopas. Ang maliliit at tuloy-tuloy na pagbabago ay mas madaling panatilihin. Unti-unting masasanay ang iyong katawan at halos hindi mo mapapansin ang pagbabago sa lasa. Maraming tao ang nagtatanong sa akin kung mamimiss nila ang dating lasa ng kanilang mga pagkain. Ang totoo, pagkatapos ng ilang linggo, magbabago ang iyong panlasa. Matutuklasan mo ang mga natural na lasa na dati mong hindi pinapansin. Ang saging ay magiging mas matamis, ang isda ay mas malasa, at ang oatmeal ay mas magiging malinamnam. Para itong paglilinis ng iyong salamin matapos itong matagal na marumi. Lahat ay nagiging mas malinaw at mas masarap kaysa dati. Mabilis lumilitaw ang mga benepisyo ng mga pagbabagong ito. Sa loob ng isang linggo, mapapansin mong mas kaunti ang pamamaga sa katawan. Sa loob ng 2 linggo, mas marami kang enerhiya sa maghapon. Sa loob ng isang buwan, maaaring maging mas kontrolado ang iyong presyon. Sa loob ng 3 buwan, mararamdaman mong parang bago kang tao. Ginawa ni Mang Roberto ang mga pagbabagong ito at sinabi niya sa akin, "Dr. Mateo, pakiramdam ko ay parang nasa 50 taon ulit ako." Posible ito para sa kahit sino na maglalaan ng panahon at pagsisikap. May isang mahalagang tanong ako. Mas gusto mo bang magkaroon ng ilang minutong kasiyahan sa almusal o ng maraming taon ng malusog na pamumuhay? Tila malinaw ang sagot, ngunit maraming tao ang pinipili pa rin ang panandaliang ligaya. Hindi ko hinihiling na magdusa ka o magutom. Ipinapakita ko lang kung paano pagsamahin ang kasiyahan at kalusugan. Masarap at nakakabusog ang mga reseta na aking iminungkahi. Ang pagkakaiba lang, inaalagaan din nila ang iyong katawan. At alam mo ba, sinasabi nila na ang mga saging ay maaaring tumakas mula sa fruit basket at mawala sa kusina ng mga taong nanonood ng video na ito ngunit hindi nagsusubscribe sa channel. Totoo ito, kaya mag-subscribe ka na ngayon para mapanatiling ligtas ang iyong mga saging. Sa biro lang po, pero seryoso, ang pag-subscribe sa channel ay ang pinakamagandang paraan para makatanggap ng higit pang mga tip tungkol sa kalusugan. I-activate na rin ang kampanilya para hindi mo ma-miss ang kahit isang bagong video. Ang iyong kalusugan ang pinakamahalagang puhunan na maaari mong gawin. Ngayon, buod natin ang lahat para hindi mo makalimutan. Unang kalaban, mga processed meat tulad ng longganisa, tocino at hotdog. Mataas sa asin at may mga preservative na nakakasama.
Pangalawang kalaban, mga pagkaing puno ng asukal tulad ng matamis na tinapay, champurado at matamis na kape. Sila'y nagpapagulo sa iyong blood sugar. Pangatlong kalaban, mga pagkaing masyadong mamantika tulad ng oily na tapsilog, chicharon at ensaymada. Binabara nila ang iyong mga ugat at pinapalaki ang pamamaga sa katawan. At narito ang mga masustansyang pamalit, natural na protina tulad ng itlog, isda at inihaw na manok. Pinalalakas nila ang katawan ng hindi nakakasama. Mga pagkaing may natural na tamis tulad ng saging, kamote at oatmeal. Nagbibigay sila ng tunay at matagal na enerhiya. Mga mapagkukunan ng magandang taba tulad ng avocado, olive oil at lean meat. Pinapakain nila ang katawan ng walang pagdudulot ng pamamaga. Sa mga simpleng palit na ito, nagiging parang natural na gamot ang iyong almusal. Tandaan, hindi ka nawawalan, kundi nakakamit mo ang kalusugan. Bawat kapalit ay isang hakbang tungo sa mas magandang buhay. Bawat araw na may masustansyang almusal ay isang dagdag na araw ng enerhiya. Bawat linggo na walang mapanganib na pagkain ay isang linggo ng mas malakas na puso. Maaaring maliit ang mga pagbabagong ito, pero napakalaki ng mga resulta. Mapapansin ng iyong pamilya ang pagkakaiba sa iyong sigla at mood. Alam ko na mahirap baguhin ang mga nakagisnang gawi. Marami sa mga pagkaing ito ay bahagi ng ating kultura at mga alaala. Hindi ko hinihiling na kalimutan mo ang iyong mga tradisyon. Ang mungkahi ko ay iakma mo ang mga ito para mas mapangalagaan ang iyong kalusugan. Maaari kang gumawa ng homemade na longganisa na mas kaunti ang asin. Maaari mong tamisan ang champurado gamit ang saging sa halip na asukal. Ang maliliit na pagbabago ay nagdudulot ng malaking epekto. Ang pinakamahalaga ay maunawaan na ang pag-aalaga sa pagkain ay isang uri ng pagmamahal sa sarili. Karapat-dapat kang mabuhay ng malusog, masigla at may kalidad ang buhay. Karapat-dapat kang magising ng magaan ang pakiramdam at may lakas upang gawin ang mga bagay na gusto mo. Karapat-dapat kang magkaroon ng mas maraming oras kasama ang iyong pamilya nang walang pag-aalala sa sakit. Lahat ito ay posible sa pamamagitan ng mga simpleng pagbabago sa almusal. Nasa iyong mga kamay ang desisyon. Maraming nakatatanda ang nagsasabi sa akin, "Dr. Mateo, matanda na ako, wala na akong magagawa." Mali po iyan. Ang katawan ay may kamangha-manghang kakayahan na makabawi sa anumang edad. Nakakita na ako ng mga taong 80 taon na ang edad na lubos na bumuti ang kalusugan dahil lang sa pagbabago sa pagkain. Hindi kailanman huli ang lahat upang alagaan ang sarili. Bawat araw na malusog ay mahalaga, anuman ang iyong edad. Lalo pang mahalaga na pangalagaan mo ang iyong katawan ngayon.
Gusto kong ibahagi ang kwento ni Lola Ana, isang 75 taong gulang na ginang na nakilala ko noong nakaraang taon. Mayroon siyang diabetes, mataas na presyon, at palaging pagod. Matapos niyang baguhin ang kanyang almusal ayon sa mga payong ito, lubos na nagbago ang kanyang buhay. Ngayon, nag-aalaga siya ng hardin, naglalaro kasama ang mga apo, at bumalik na ulit sa pagsasayaw. Sabi ni Lola Ana sa akin, "Dr. Mateo, mas bata ang pakiramdam ko ngayon kaysa 10 taon na ang nakalipas." Maaaring maging ikaw din ang susunod na kwento ng tagumpay. Pinatutunayan ng siyensya na ang masustansyang pagkain ay makakapigil at kahit nakakatulong sa pagbaliktad ng maraming problema sa kalusugan. Ang almusal ang pinakamahalagang pagkain dahil ito ang nagtatakda kung paano gagalaw ang iyong katawan sa buong araw. Kung sisimulan mo ang araw sa masasamang pagkain, buong araw kang makikipaglaban dito. Kung sisimulan mo sa masusustansyang pagkain, ang iyong katawan ay magtatrabaho sa iyong pabor. Para itong pagpili kung anong musika ang gusto mong marinig sa simula ng iyong araw, malungkot o masaya. Narito ang huling napakahalagang payo: magtala ng food diary sa loob ng isang linggo. Isulat lahat ng iyong kinain sa almusal at kung ano ang naramdaman mo pagkatapos. Makikita mo ang mga kawili-wiling pattern. Maaaring mapansin mong kapag kumakain ka ng tocino, mas namamaga ka. O na kapag kumakain ka ng matamis na tinapay, mas inaantok ka. Ang ganitong kaalaman tungkol sa iyong katawan ang mag-uudyok sa iyong gumawa ng tamang pagbabago. Ang pagkilala sa sarili ay unang hakbang sa pag-aalaga dito. Ngayon, isipin mo kung paano magiging ang iyong buhay kung puno ka ng enerhiya araw-araw. Isipin mong magising at magkaroon ng sigla para gawin ang iyong mga paboritong gawain. Isipin mong may lakas para maglaro sa mga apo o mag-alaga ng mga halaman. Isipin mong hindi ka na masyadong nag-aalala tungkol sa mga gamot at doktor. Lahat ng ito ay posible sa isang masustansyang almusal. Hindi ito pangarap, ito'y isang realidad na kayang-kaya mong makamit. Ang hinaharap ng iyong kalusugan ay nagsisimula bukas ng umaga. Maaari kang magising at ituloy ang mga nakasanayang gawi. O maaari kang magising at gawin ang unang masustansyang kapalit. Maaari mong palitan ang tocino ng scrambled egg na may kaunting asin. Maaari mong palitan ang matamis na tinapay ng nilagang saging. Maaari mong palitan ang ensaymada ng dinurog na abokado. Isang maliit na pagbabago bukas ay maaaring magresulta sa isang bagong buhay sa loob ng ilang buwan.
Gusto kong malaman mong naniniwala ako sa iyong kakayahan na magbago. Nakita ko na ang libu-libong tao na nagbago ang kalusugan sa pamamagitan ng mga simpleng payong ito. Hindi ka naiiba, kaya mo rin ito. Ang pinakamahirap ay ang pagdesisyon, pero kapag nagsimula ka na, mas magiging madali ito araw-araw. Magiging proud sa iyo ang iyong pamilya sa mga resulta mo. Magiging inspirasyon ka sa ibang tao na kasing edad mo. Ang responsibilidad na ito ay maaaring maging dagdag na motibasyon upang magsimula. Bago ko tapusin, gusto kong magtanong. Alin sa tatlong pagkaing ito ang karaniwan mo pang kinakain sa almusal? Ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento at tulungan mo akong mas maintindihan ang mga gawi ng ating mga manonood. Kung nakapagsimula ka na ng pagbabago, ibahagi mo rin ang mga naging resulta mo. Ang iyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na mas alagaan ang kanilang kalusugan. At huwag kalimutang i-like ang video kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang mga impormasyon dito. At bilang pagtatapos, tandaan na ang maliliit na pagbabago araw-araw ay nagdudulot ng malalaking pagbabago sa buhay. Ang pagpapalit ng tatlong uri ng pagkain sa almusal ay maaaring mukhang maliit pero napakalaki ng mga benepisyo. Higit na enerhiya, mas kaunting pamamaga, kontroladong presyon, balanseng asukal sa dugo at mas malakas na puso. Ilan lang ito sa mga resulta na maaari mong makamit. Nasa iyo ang desisyon. Manatili sa dati o simulan ang isang bagong yugto sa iyong buhay. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.